Hola, Abantenatics! Grabe, jackpot ang mga staff ni na Doktora Vicki Belo at Hayden Kho dahil parang second family na sila ng mag-asawa. Si Marife ang makeup artist na twenty-seven years nang kasama ni Doc Vicki. Si Millet naman, fifteen years ng personal assistant ni Doc Hayden. Sa latest vlog ni Belo at Kho na binansagan pa nilang first vlog of the year, chikahan time lang na may kasama pang fun games ang peg. Kasama nila sa vlog ang dalawang pinagkakatiwalaan nilang sina Marife at Millet. Ikinuwento nila ang mga trips nila around the world pati na ang mga regalong bongga mula sa mga bossing nila. Kwento ni Marife at Millet, parati silang kasama ni na Vicki at Hayden sa mga out-of-the-country adventures na mostly ay fashion events. Kwento pa ni Marife, may astrologer noon na nagsabi sa kanya na parang lahat daw ng bansa sa mundo ay mapupuntahan niya. Si Millet naman, napuntahan na ang Los Angeles, New York at Atlanta sa Amerika, pati na rin London, France, Italy, Singapore, Japan at Hong Kong. Sosyal, di ba? At may biyaheng lockdown sa Pilipinas pa nga. Kwento ni Millet, para siyang si Dora the Explorer ng Belo Beauty World. May one time kasi na nag-Los Angeles siya for a quick shopping trip dahil kailangan ni Doktora Vicki. Tapos bigla nag-declare ng lockdown sa Pinas. So ang setup, in and out lang si Millet sa L A tapos balik agad ng Pinas. Then may times din na nagpapa-French siya para lang sa special na John Paul Heaven Cake ni Vicki. Grabe, di ba? Kwento nga ni Doc Vicki, kapag naglilihi raw siya na kahit hindi buntis, eh gusto niya lang ng John Paul Heaven Cake. Mag-uutos lang siya ng Millet. Punta ka ng Paris, bumili ka ng cake, oh. Ang bongga lang naman mag-crave ni Doc Vicki, no? Kwento pa ni Hayden na cake ang ibinibigay niya sa celebrity doctor kapag may atraso siya rito. Kaya nauutusan niya si Millet na pumunta ng Paris para bumili. So, ano-ano naman kaya ang pwede niyang maging kasalanan sa doktora? Sabi ni Hayden, kapag may kasalanan ako kay Vix, cake yan. So Millet, punta ka muna ng Paris. Nilinaw naman ni Doktora Belo na points lang daw ng airlines ang pinapagamit nila para makapunta sa France ang kanilang mga angels at makabalik ng Pinas pagkabili ng cake. Ang daming miles ni Doc at ang saya maging empleyado nila, ha? Sana all! Sabi pa ng dalawang staff, wala raw talagang mahirap sa trabaho nila bilang makeup artist at personal assistant. Blessing nga raw sa buhay nila ang pagtatrabaho kina Belo at Kho. But wait, there's more! May bonus pa raw silang pakotse, pakondo at assistance sa pag-aaral. Tapos may vlog game pa na ang price ay euro. Nakakainggit much? Kaya Abantenatics, tutok lang sa amin, follow, like, and subscribe for more updates!